Guys, napakaswerte natin at uh, nakadaong din pala dito ang uh, Rotterdam, which is uh, Holland America Lines at ang uh, Aida Diva. So sana makakilala tayo ng Pilipino dito at para ma-interview natin. Puerto de Cadiz. Mukhang bagong-bago rin tong uh, barko ng Holland America Lines na Rotterdam. Kasi napapansin ko, parang brand new eh. O siguro sa pintura lang. Guys, nandito na tayo sa entrada papasok sa Holland America Lines, pero hindi tayo pwede makapasok yan dahil wala tayong access. Wala guys, puro busy ang mga tao dito. Pumunta ako sa pinaka-cruise terminal nitong Cadiz na to. Kaya lang nandun sila sa loob ng terminal, nagwa-wifi. Bale, hintay-hintay pa tayo ng konti. Sana may uh, konting oras to. May naispatan akong dalawang Pilipino rito. At uh, sana ma-interview natin. Ito na sila parating dito. Mukhang uh, gagawin sila. Ah, kabayan, Pilipino. Ako nga pala si Rinell, no, ng Buhay sa Cruise Ship. Pasensya na, nagdo-document kasi ako eh, no. <laughs> Nagmamadali ba kayo? Ganito ang buhay talaga sa barko, no?
Opo, nagpapalit.
At gulat na gulat talaga sila kasi nga gagaling nga naman talaga nila sa gate. So, <laughs> ano ba trabaho niyo rito? Ikaw, bro?
Kusinero. Parehas po kami kusinero.
Kusinero. Ah, pareho kayo kusinero.
Ah,
Matagal na ba kayo dito sa Holland?
four years.
Four years na po sila, mga kaibigan. Tapos, anong agency niya?
Ah, U P L.
Kasi yung mga nagnanais na mag-apply din sa Holland America Lines. So, sa U P L po siya. Saan banda malapit?
Sa may Intramuros,
Anong sasakyan nila?
Intramuros sa may Cathedral.
Manila Cathedral.
Ah, tapat lang ba yun ng Manila Cathedral?
Oo, harap ng Manila Cathedral.
So, yan guys, U P L, katapat lang ng uh, Manila Cathedral.
Manila.
Pasensya na kayo at uh, <laughs> ito, sinasama ko pa, nagmamadali sila. May bibilin ba kayo?
Papadala ko po kami ng pera,
Meron.
Ah, magpapadala kayo ng pera.
oo. Oo.
Okay. <laughs> Saan ba padala dito ang pera?
<laughs>
Sa Cadiz?
Sa Filipino store.
Doon sa may Filipino store doon sa may gilid, oo.
Ah, ganon. Meron Filipino store. Ah, tama-tama.
Dadaan lang kami dito.
Ah, pwede ba sumama sa inyo para rin malaman natin kung saan ang Filipino store dito?
Kami ng ano.
Pero may dadaanan lang kami, sir, saglit, oo.
Ah, may dadaanan pa kayo. O, sige, di bale. Okay lang yun.
Last stop namin sa Filipino store para diretsong balik tayo.
Pero marami pa rin lalabas din ng mga Pilipino, mga around twelve o'clock yun.
Oo.
Mga around twelve o'clock.
Marami, oo, marami
Ano nga pala
Mamadali lang kasi
sila.
ano?
kami.
Keith Anthony.
Kit Anthony, guys. Nice to meet you. And
Thank you.
Alex, Alex.
Alexandra ng Holland American, guys. Maraming salamat.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you. See you.
Bye-bye. Thank you.
Bye.
Swerte tayo, nakasalubong natin si Darwin. Kaso, wala rin siyang ganong oras.
Ay, mag-iin na.
<laughs> Ha?
<laughs> Oh, balik na sa trabaho eh.
Mag-iin. Malilate daw siya. Anong oras papasok mo?
Mga eleven thirty na nga po eh.
eleven thirty, eleven fifteen na.
Oh, bibihis pa.
Nako, magbibihis pa siya. Eto, madalian na naman tanong to. Ano ba trabaho mo sa Holland?
Kaya nga. Ano ako sa G S A, General Service Service Attendant.
General Service Attendant. Ah, okay.
Dishwasher, dishwasher.
Ah, dishwasher. Okay, oo. Ah, kamusta naman ang uh, <laughs> trabaho ron?
Yun, medyo, yun, mabugbugan, kasi cruise eh.
<laughs> Bugbugan talaga. Ilan? Oo, ilan na ilan ba ang pasahero niyo diyan?
<laughs> Sa, ano, one five.
one thousand five hundred. Bago ba tong Rotterdam na to? Pa- kasi parang nakikita ko mukhang bago ang tsura.
Ano sir, medyo, hindi ko, sa tingin ko bago lang din sir.
Oo. Ilan taon ka na ba nagbabarko?
First time.
First timer.
<laughs> First timer.
Ano ba ang masasabi mo sa mga first timer na magjo-join?
Yun, hindi, hindi biro eh.
Sige, yung totoo lang. <laughs> Hindi biro.
<laughs> Oo, talagang kailangan mag-sacrifice kasi kailangan kumita.
Oo. Ilang? Para sa pamilya, di ba?
Mm, para sa pamilya.
Eh, di bale, Darwin, ah, maraming salamat sa iyo.
Medyo namimili pa ng souvenir. Oh, maraming salamat din.
Oh, <laughs> Rinell.
Anong pangalan niyo, sir? Rinell.
Rinell Banda, oh. Ah, taga saan ka nga ba?
Imus, Cavite.
Imus, Cavite, oh. Taga Las Piñas lang ako, malapit sa Bamboo Organ.
Ah, Las Piñas.
So, ayan guys, taga Imus, Cavite siya, first timer. Anong agency?
Um, U P L.
U P L.
United Philippine Lines.
Meron ka bang huling mensahe sa mga ating mga kababayan?
Ah, yun. Basta masarap magtrabaho sa cruise, pero yun, tiyaga-tiyaga lang.
Oh. Tiyaga, tiyaga.
Mahirap din, di biro. Kaya yun.
Oh, sige guys, salamat Darwin.
Sige guys, sige.
Ingat.
Ingat din.
Ah, thank you. Grabe guys, sa reality T V talaga to. Ah, wala ka malay-malay yung ating dalawang kababayan na nai-interview ko na pala sila. At uh, gulat na gulat. Pero anyway, yon, sana nabigyan kayo ng impormasyon dito sa Holland America Lines. At uh, punta naman natin ngayon ang Aida Diva na nandun sa kabilang puerto, no? At uh, malaman natin, sana meron ulit tayo maispatan na Pilipino nagtatrabaho doon. Sige guys, tatakbuhin na natin to. Binabati ko nga pala si Charlie Sena na nagtatrabaho sa Qatar at pauwi na this May katulad ko. Susubukan ko pong tulungan siya na makapasok sa cruise line. Binabati ko din si Max Schatz na ngayon ay nag-a-apply bilang florista sa Jebsen at uh, meron siyang online interview sa Skype. Galingan mo ha, good luck sa'yo. Si Rainiel Young po, si Christopher Valdez, J. Mark Lams, si Maria Elisa Dagohoy or Isa for short, Gons, Tom Zamora, si Jana Christine Rakiom, binabati rin kita. Binabati ko rin si Miko Suyom. <clears throat> Sa susunod po ulit na episode ng Buhay sa Cruise Ship, ako po si Rinell Banda. Maraming maraming salamat po. At magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode. Ang